Pitas tayo ng saluyot dahil magdidinengdeng tayo ngayon. Yan. Ito, tanglad. Ito yung puno ng saluyot. Saluyot yan. Saluyot. Puno ng saluyot. Yan. Puno ng saluyot. Mamimitas tayo ng saluyot. Pitasin natin. At eh, gagawing dinengdeng. Magdidinengdeng tayo ngayon ng saluyot with kalabasa and kalabasa. Ayan. Okay na ba? Okay na ba? Ayan. Mamimitas tayo ng saluyot. Time to harvest. Mag-harvest ng saluyot. Sarap. Gawing dinengdeng. Mm. Sarap. Masustansya. Para sa mga diabetic. Mga diabetic daw. Maganda daw ang saluyot. Para daw sa mga diabetic ang saluyot. At masustansya din. Masarap. Ayan. Lagay natin dito. Mm. Ang ating saluyot. Pitas pa more. Siguro tama na to. Para sa para sa akin lang. <laughs> Para sa akin, para sa ating lahat. Ang saluyot. Yan. Gagawing dinengdeng. Yan.
Tayo ay magpiprito ngayon ng isda para sa pangsahog ng dinengdeng. Typical na Ilocanong ulam, yung dinengdeng. Yan, ito yung isda. Piprituhin natin. Uh, on muna natin ng exhaust fan. Wave. Oh. Oh. Ayaw. Ayaw. Ayaw makisama ang exhaust fan. Yan. Yan na. I-on ang exhaust fan para hindi mangamoy prito ang kusina at buong kabahayan. Then, pinainit muna natin ang kawali. Lagyan ng mantika. Depende sa gusto nyo. Pero ako, hindi gaanong marami. Pag magpiprito ako, kaya magluluto. Mainit na. Then, lagyan ng slices ng luya para hindi mangamoy malansa. Mabawasan ng lansa ng isda. Lagyan ng luya. Yan. Prituhin natin. And then, habang piniprito ang sahog, ihanda naman natin ang mga sangkap. Ito na yung bagong pitas na saluyot kanina. Ayan, saluyot. Bumili ako ng isang bugkos ng sitaw at kalabasa. Yan. Ito yung pagsama-samahin ko, gagawin kong typical na Ilocanong dinengdeng. Sasahugan ko ng pritong isda. Okay. Meanwhile, prepare muna natin ang ating mga sangkap. Handa natin ang ating lutuan. Magigisa na tayo ng bawang, sibuyas, para sa ating typical na dinengdeng. Ayan. Okay. Maglalagay tayo ng mantika. Kunti lang. Ako, kunti lang ako gumamit ng mantika. Ayokong marami. Hmm. Ooh.
Okay. Sabi nila, unahin daw ang sibuyas. Alin ba dapat? Mga lodi, alin ba dapat ang mauna? Sibuyas o bawang? Ah, siguro naman, pwede na rin sibuyas. <laughs> Ah, kayo mga lodi, anong inuuna nyo? Sibuyas o bawang? Uh-huh. Siguro depende na sa ano, style ng pagluluto. Hindi man tayo professional na ano, na hindi man tayo chef, pero pwede na rin tayo magluto ng sarili nating pagkain. Yan. And then, next. Uh-huh. Gagamitan natin ng kunting patis. Patis, patis, patis. Nasaan na pala patis? Nasaan na si patis? Patis. Nasaan si patis? Ayun, nagtatago si patis. Ayan. Wiwisikan natin ng kunting patis. Kunti lang. Ayan, kunti lang. Dahil mamaya lalagyan pa natin ng magic sarap. Isunod na natin ang saluyot. Saluyot. At kunting tubig para maluto. Then, tatakpan na natin. I-low fire natin. Uh, medium. Medium fire. Okay. five to seven minutes. Oops! Ito na ang ating dinengdeng. Almost ready na. Okay. Ilagay na natin ang ating fish, isda. Pritong isda. Ayan. Then, ilagay natin.
Hmm? I-simmer natin ng bahagya, mga one to two minutes para ma-absorb ang ano, ang gulay, yung lasa ng isda. Okay. Um, ayan. Huwag na nating takpan dahil pag ibinalik pa natin yung takip, magba-brown na yung ano, kulay ng, magbabago yung kulay ng gulay. Magiging brown na siya, hindi na siya green. Yung tips. Yan ang tips ko para sa mga, mga nanay ng tahanan, na mga lodi, para hindi magbago ang kulay ng gulay. Huwag nang takpan. Once na binuksan na yung kawali o kaya yung kaldero, yung pinaglulutuan, huwag nang takpan pang muli para hindi mag-brown, hindi mag, mag-iba ang kulay ng gulay. Yan. Ready na mga lodi. Ito na ang pagkain natin. Yummy, yummy. Done na. So, off na rin yung ating, patigilin na rin natin ang ating exhaust fan. Conserve energy. So, ayan na mga lodi. Ito ang aking nilutong ulam na typical na dinengdeng, Ilocano way. Yan. Hindi, hindi ko gaanong nilagyan ng maraming sabaw dahil uh, actually ang dinengdeng ay depende sa style ng nagluluto o kaya style ng pamilya. Kung gusto nilang uh, mas marami ang sabaw, pwede. Kung gusto mo naman ang kukunti lang ang sabaw, pwede. So, nasa, nasa style ng pamilya yan kung gusto nila maraming sabaw ang dinengdeng. Pero ako, sa pamilya namin, uh, iba kasi yung ano, yung way na style ng pagluluto na nakagisnan ko sa tatay ko tsaka sa nanay ko. So, ganun. Ito na mga lodi, ang dinengdeng na nilagyan ko ng saluyot, pinitas sa garden kanina. Yan, usok-usok pa. Yan, bagong, bagong luto talaga. Yan. Okay. Then, kainan na. Kainan na mga lodi. Nasaan na yung mga pusa ko? How are you? Lucky. Where are you, Lucky? Mini. Mini. Ito si Mini. Lucky. Lucky. What's that, Lucky?
Hey, Lucky, come on. What is it? What's that? Ayan, si Lucky, meron siyang hinahanap doon. Meron siyang ano, pinagbibisian. Hmm. Hello, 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 mini, mini mo.